Hi guys, sa video na to, sasabihin ko yung dalawang nakakahiyang ginawa ko nung ako ay high school pa lamang, no? Kaya naman, panoorin mo ng buo, no, kung interesado kang malaman yun, no? Pero disclaimer, bago talaga natin sabihin to, bago natin ibunyag to, no? Kasi actually nakakahiya kasi nandaya po ako, nanloko ako, no? Pero kaya nga natin kukwento para wag nang tularan, wag nang gayahin ng ibang mga, lalo na estudyante, no? Kasi masama po yun. Talagang pinagsisisihan ko siya, no? Siyempre nakakahiya eh, bagsak ako, no? So, may ginawa po ako, no? Kaya naman, eh, kwento na natin. Pero sana wala nang lumabas na, kumbaga issues kasi tapos na naman po at pinagsisihan ko talaga, no? Kumbaga, kukwento ko lang para matutunan, wag nang gayahin. Okay po? So, ang aking talagang high school background po, no? Hindi na natin babanggitin kasi baka high school background ko, grade 7, no? Na nag-section 2 naman ako. Kaso, talagang alam po yan ng mga ibang makakapanood nito na hindi po talaga ako magaling, mahiyain ako. It was totally different back then. Totoo po yan. Hindi ko po kinakahiya yun, no, na tawagin ko yung sarili kong bobo, no? Hindi, hindi. Talagang mahiyain ako noon. Ngayon, nabigyan na lang ako ng break siguro nitong grade 9 when I became the class president of a particular class section, no? Doon na lang po ako medyo nag-improve, gumaling, natuto magsalita, no? Natuto at na-improve yung confidence, no? Pero talagang dati po, hindi naman ako sa hindi nagpa-participate, pero mahiyain, wala masyadong alam. Ganun po talaga ako dati. Alam po yan ng mga teachers ko din po, no? Kaya sana pag napanood nyo to, eh, <laughs> huwag niyo akong kagalitan, eh. Okay, sige, sabihin na natin, reveal na natin, no? Ano ba yung dalawang nakakahiyang ginawa ko, no, noong ako ay high school pa lamang? Actually, wala akong pake kung marami man o konti ang manood nito. Eh, basta gusto ko lang sabihin, gusto ko lang ilabas para kumbaga pagkatutunan, kapulutan ng aral, no? Sige, dalawa lang to, no? Sa tingin ko ito yung worst, yung dalawa na to. So, unang-una, bagsak po ako noon, no? Hindi ko na matandaan kung what grade ako noon, kung grade 9 or grade 10. Grade 10, okay. Ito lang, grade 10. <laughs> Okay. So, ano ba yung nakakahiyang ginawa ko, no? Bagsak po ako noon, if I'm not mistaken, sa... Hindi ko na maalala eh, hindi ko na maalala, no? Basta bagsak ako noon. Ngayon, alam niyo ginawa ko, guys, no? <laughs> Reveal ko ba to? Wait lang. Ang nakakahiyang ginawa ko, actually, takot ako noon sa parents ko na, kumbaga, syempre, lahat naman siguro ng anak o pinag-aaral, no? Basta pag nalaman na bagsak ka, syempre, kahit Tanggap nila, no? Siyempre, nakakahiya pa rin sa part ko kasi yung parents ko hindi naman ako pinipressure niya sa school, no? Actually, they are very good, no? So, hindi nila pinipressure. Sige, okay lang, mag-aral ka. Pero syempre, nakakahiya na ganun na nga, hindi ka pinipressure. Tas 74 pa ata yung average ko nun in that particular subject. So, hindi ko mapakita. No, hindi ko mapakita yung grades ko. So, ang ginawa ko po, no, yung bigayan na ng card. Ba tawag doon? Basta may PTA meeting pa, may mga ganun eh, no? Yung bigayan na ng card, syempre, hindi ko muna sinabi sa parents ko or sa mom ko, kasi mom ko po, hindi ko sinabi na, oy, may kuha ng card ngayon. <laughs> Sorry, mami, ah, sorry. <laughs> Eto na, revelation, no? Ngayon, alam niyo, pinakuha ko ng card ko, no? Ang pinakuha ko ng card ko, nagpanggap na nanay ko, <laughs> or na at tita ko, advisor ko, parang ganyan. Or guy, ba tawag dito, sorry. Guardian, no? Sorry. Ay yung ex-girlfriend ko, <laughs> no? Ay, nako. So, pinakiusapan ko siya, sabi ko, kunin mo naman yung card ko. Kasi nakakahiya, ayokong ipakita sa mom ko na bagsak ako doon sa subject na yun or mabababa grades ko nung grade 10. <laughs> Di naman sobrang baba, pero yun nga particularly bagsak. Grade 10 ba yun? Yun nga grade 10. So, ngayon, <laughs> nagpakilala na guardian ko, yung girlfriend ko mismo, no? Which is, mas matanda sa akin yun that time. Ex ko na. So, nakakahiya, di ba? Kasi parang nagpretend ata na ano, na tita ko ata ang pakilala. <laughs> Tita ko ata ang pakilala ko doon, no? Okay, ito na po yung tita ko. Kunin niyo na yung card ko. So, di ba, nakakahiya po, no? Kasi dapat guardian mo, yung talagang totoong guardian or pero kumuha, no? Yung partner mo, girlfriend mo. Pwede naman siguro yun, pero yung mas appropriate ba, no? Na pinakuha mo ng report card mo eh. Siyempre, yung totoong guardian mo, yung parents mo. O kung walang parents, yung guardian mo. No, na, para sa akin, wala lang, no? Nakakahiya lang kasi girlfriend mo, tas pakilala mo, tita, tapos yung kumuha ng report card mo sa school, no? Nakakahiya po talaga, no? So, ayun, nakakahiya siya. Sa, huwag niyo siyang gawin, no? Pakatotoo kayo sa mga magulang niyo, no? Pero syempre, yung ibang magulang kasi medyo, you know, nape-pressure ng malala yung kanilang mga anak. <laughs> Kaya kumbaga, syempre, kapag ka ganun, Diba, gumagawa talaga silang paraan. Sige, yun po yung pinakauna. Ngayon, ito yung pangalawa, no, which is actually natatakot nga akong sabihin to or ilabas, no. Kasi actually masama siya talaga, no. Hindi siya appropriate at maling-mali siya, no. Ano ba yung pangalawang ginawa ko na worst, no? Sa aking report card naman, di ko alam kung grade ano, di ko na matandaan eh kung grade 8 or grade 10 din ata, no? Ang ginawa ko po noon, sa grades din eh, tungkol din sa grades, puro tungkol sa grades. So, ang ginawa ko noon ay, di ba, nakuha ko na rin yung report card ko. Di ko alam kung same scenario nung sinabi ko nung una na nangyari. Pero sa pagkakatanda ko, no, bagsak din ata ako doon. Bagsak ako doon sa subject na yun. Ngayon, ang ginawa ko po, ito, wag niyo nang gawin, no? Saka wag niyo nang gawan ng issue. Kasi pinagsisihan ko na talaga. Ayoko lang kumbaga ipakita yung mga grades ko or yung particular grade ko na mababa or bagsak, no? Ang ginawa ko po doon, no, ay talagang <laughs> ano, dinaya ko po. Paano ko dinaya, no? Sa totoo lang ito, wag niyo nang gawin, pero isang beses ko lang naman talagang ginawa at pinagsisihan ko. Ginawa ko, inedit ko siya. No, nung inedit ko, saka ko pinakita sa magulang ko. Di ba? Grabe, nakakahiya, no? Kumbaga ako rin eh. Pero, syempre, yan ay mga past na natutunan na natin. No, nangyari nun, syempre, napakita ko, hindi ako bagsak kahit bagsak ako. So, nakakatakot yung gano'n, no? Syempre, baka maparusahan ka pa or mapagalitan ka pa ng school mo or ng parents mo, no? Kaya ako, never ko na ulit na ginawa yun. Kaya yun yung mga revelations natin for today, no, na nakakahiya, syempre sobrang mali yun, inaamin ko yun. Kaya sinabi ko, kinento ko dito para pagkapulutan, no, pagkatutunan ng aral. No? Nakakahiya, di ba? Hindi mo ma-imagine na ginawa ko yun. No, na, kasi bagsak ako eh. No? Hindi naman ako magaling <laughs> sa science eh. So, yun yung nangyari po, no? Kaya, wala lang, no? Nakwento ko lang para, once again, galingan ninyo. Kahit hindi naman super galingan, syempre wag lang kayong bumagsak. No? Mag-effort din kayo para sa subject na yun, na para pumasa naman kayo, no? At tumaas doon sa average na tinatawag, no? Baka naman, sige, pwede na to 76, no? Hindi naman ganun kasi ang school. Ang school, syempre, minomold niyan yung patience mo, yung virtues mo, and values, lalong-lalo na. Kaya, kumbaga, Kung mapupunta tayo sa usaping grades, no, not necessarily 75 okay na, 76, no, gawin mo pa rin best mo. Kasi ang pinapractice talaga dyan ng minomold, hindi naman yung numbers eh. Actually, ang minomold dyan kung paano ka mag-aral, paano mo ginagawa yung mga activities mo, paano ka mag-isip, at lalong-lalo na paano ka makisama sa mga kaklase mo, sa guro mo. O, yun yung values na tinatawag po, no? Which is much, much important rather than the grades. I do believe that, no? Pero syempre, wag lang ibabagsak. <laughs> Kagaya ko, no, na wag na wag na wag na wag na wag din yung gagawin yung sinabi ko kanina. Kaya yun lang. Sana guys, okay na yun, no? Pagkapulutan, pagkatutunan na ng aral. Yan, follow for more <laughs> contents like this. Sorry po, sorry. <laughs> God bless you.